Morning, mga kaidol, ay update ko kayo sa ating farm, mga kaidol. Naa ta karon diri sa ating farm. Sa ngayon, mga kaidol, update ko kayo sa ngayon, mga kaidol. <clears throat> Nanay sulod ang ato ang tilapia. Abangan nyo sa unang upload natin ito, mga kaidol. Yan oh, nanaw. Ay nagnaana ang mga tubig, mga kaidol, pero di pa masyado yung makita kay medyo maliit pa ang ating mga tilapia. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Lima ang fish pond na nalagyan natin ng tilapia. <clears throat> Sa ngayon, mga kaidol, tara, oh, dirita, mga kaidol, para makita nyo dire ang loob. Dito, may laman din na ano, mga tilapia. Ano, oh, makita man nimo nga muhulihok ang tubig. Oh, nana oh. Tapos dito po, mga kaidol, oh. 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 Di kayo makita kayo, mga kaidol, kay ano, maliit pa sila. Abangan nyo, sige lang tayo update sa ating fish pond. <coughs> Sa ngayon, mga kaidol, tara. Asa ra tong stand to? Tara. <coughs> Wait lang. Iwan pala yung ay. Shh. Hala. Sa ngayon, mga kaidol, magpakain tayo ng ano sa ating mga alagang pato. Yan. Pakain tayo, mga kaidol. Puntahan natin yung ano dito sa kulungan. <clears throat> Yan. Ito na, mga kaidol, oh. Ito na ang ating mga pato. Nandiyan na sa loob. Yan oh. Oh, naa pod diri oh. Diha. Hinihingal ako, mga kaidol. <clears throat> Pag ano, mga kaidol, pag may ano laman ng tubig sa niya, <clears throat> palagyan natin para ano, hindi pa na nadagdagan yung itlog ah. Yan. Pakakainin natin yung ano. Uy, hala. May nakalabas. Asa ka na yung nakagawas ng ano, pato. Yan. May nakalabas. Okay. Wa man. May ipit na. Yan, dakpon sa to, mga kaidol. Mga kaidol. Dapat dakpon jud nato ni. Ay. Ay. Nakalabas man ka. Bakit? Saan ka nag Nakawala pala ah. Dito na natin ilagay sa ano, sa may butas. Pero hindi pa to siya makalipad, mga kaidol eh. Tahiin lang natin yan mamaya. Bakit siya nga nakalabas? Wala pa naman siyang pakpak. Bakit bukas doon? Ay. Bilangin natin. Isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito. Walo, siyam. Isa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Sakto ra. Sakto ra, mga kaidol. Siyam yun na nabili natin. Tara. Samahan nyo ako, mga kaidol. Buti na lang hindi siya ano, naglakad-lakad pag <laughs> kung mga kaidol, pag aksyon ako sa dakpon, akong giop akong cellphone kay akong tang kukuron. Nilupad siya, ni ana sa diha, mga kaidol, ni ana. Magani kay dire po siya padulong, nisulod siya. Buanga. Kailangan niya na ano, tas-tasin pa natin yung ano, net. Ay. Nganong nakagawas po kasi ano. Kailangan nga suruyo na to diri ah, mga kaidol, kung may ano, mga butas dito sa ilalim, sa diyan sa gilid. Ay hay. Itong mga ano, itong mga maitim mga pato, malakas ano, lumipad kay yung binigay sa aking tito yan. Hinabol ko lahat yan. Pero kusog kay manlupad. Pero nadakpan man gihapon siya bisag kusog manlupad kung kay dali ra man na sila kapuyon manggod. Katong isa lang hindi ko na ano, hanggang ngayon hindi pa nako nakita yung isang pato, yung laki. Dapat binga. Dapat ato mga ano, itong medyo malaki, mga 13 sila, 12 kabuok yung na medyo malaki-malaki na. Ika-13 yun, mga kaidol. Oh, ganyan oh. Lumilipad sila, mga kaidol. Dapat bilangin ko lahat to pag ano, <clears throat> para alam natin kung may kulang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Sakto lang. Itong mga apat na puti, yung sobrang puti, binili yun sa aking ano, pinsan. Yun ang hindi yan lumilipad. Kasi ano, mas sanay sila sa mas tao kaysa yung mga maitim. Kay pagbili na ko doon, ila naman ang gipangdakop, dali kay dakpo nila. Yan oh.
Bakit siya nakalabas? Buti na lang hindi siya ano, naglakaw-lakaw dito sa may gubat-gubat. Kung naglakaw-lakaw na sila, sigurado hindi na makabalik. Buti na lang nag ano na, naglibot-libot lang siya dito sa ano, sa may ating hinaharangan ng net. Sus, kung napay kamera to na maghawid sa to ah. Makita jud na to paglupad ba, diri pasulod. Okay kayo kay diri siya ni sulod, mga kaidol. Hindi lang natin nakunan. At least na naa dire, wa na ta ni Goku dito sa kuan. Kay alam niya may mga kasama pa siya dito eh. Ito pala yung pagkain sa kanila, mga kaidol. Yan oh. Yan, tapos na, mga kaidol. Yan. Medyo ano na, konti yung tubig. Palalagyan, may tubo naman yun sa daanan sa tubig doon sa niya. Pa ano, pagasa na natin para ano, umapaw siya, mga kaidol. Yan, kakain na yan. Oh, pupunta na dyan. Tara, para kumain sila, mga kaidol. Mga kaidol, nagpasalamat jud ko nga nibalik ra po siya sulod. Nibalik ra siya sulod. Tingnan niyo, mga kaidol, yung mga ano, mga balanghoy kinain sa ano, sa pato. Mayroon pa oh. Ay, wala na nang laman. Yan, kinain yan sa pato, yan oh. Pag may nakita silang ano, kakainin nila. Pero wala akong nakita nga nakalusot siya, mga kaidol. Oh, wala ko nakita. Pero sa akong tansya, mga kaidol, na siguro'y ni ari diri ah, kay kana makakuha na sila tao nga gukuro na sila, mulupad yun na sila, mga kaidol. Mulupad na sila. Pero walay musulod diri ah, walay mugukod, mga kaidol, di yun na sila makagawas. Imposible man po kayo makagawas. Siguro pag ano, mga kaidol. <clears throat> Ito na lang ning abangan. Na, nangaon na, mga kaidol oh. Tara. Oh, nangaon na. Yan. Silang lahat kakain na dyan. Para ano.
Yan, dito na lang tayo magtatapos, mga kaidol. At sana salamat sa inyong ano panunood sa ating munting vlog dire sa farm. Sa hindi pa nakakuan, mga kaidol, sa hindi pa naka-subscribe, subscribe mo sa ating YouTube channel ug sa ating Facebook feeds. Same lang gyapon, mga kaidol, sa atuang ano, sa ating YouTube channel at saka page na to, mga kaidol. Sky TV Vlog. Pero dito, mga kaidol, may laman natin yan na mga tilapia. May laman na yan. Yung dyan, tapos doon, mga limang ano, fish pan. Tapos na tayo mga lagang pato. Abangan lang po niyo sa siguro sa next natin, mga kaidol. Anam-anam lang po tayo pag ano, makaraos din tayo, makahanap tayo ng ano, makatigom tayo ng pera para pangdagdag na po pang negosyo, pangkabuhayan diri sa atong farm. At sa siguro makaluwag-luwag ta, mga kaidol. Makabuhat tayo ng ano, kulungan sa pato. Gusto ko kulungon sa muna na ko na sila, mga kaidol, para hindi sila makalipad. Yan. Yung ano, dito yung may bahay, yung dati nakatira, atong ingnon po na sila kung gusto po mo balik ba sila puyo, kay kung dili sila mo balik puyo, ako na lang siguro ang ulian ang payaga, himuon na kong kulungan. Itong net to <clears throat> ano na lang, ilapos na ko dito asa kuan may palay balay kung di na sila mo balik para himuon ako nagkulungan diha. Kana lang jud siguro nga makasulod sila datanan, dili siya nako pagawson diri ah. Pag after morning na lang siguro ana ya, tapos hapon abrihan na siya para mo sulod-sulod ra sila. Yan, at dito na tayo magtatapos, mga kaidol. Thank you so much. Bye bye.